Padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Oca ng Mankilam sa yellow versus Franklin ng La Filipina sa pula.
Sige, tiba, mas ako kaya sa City, lang mga over. Sige, Ben, sige, Ben. Ako kaya sa City na eh, sayang na.
Ah, shoutouts ta mga master. Teddy Boy, Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolidius ng Leyte, Ray Marlinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vali Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Tutoy Garcia ng Manila, Dani, Danilo Aragosa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristory Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G.
Wa may wa ko na
Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita Davao Occidental, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alex Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Ardi Toradyo ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang ng Apokon, Joseph Ungay, Aligra Maxine Inlong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Riffil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Bu- Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Toper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Kanisha ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Buyet Gali ng Antipolo City, Chewy Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiado Vlog ng Koronadal, Jicals ng Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dongkits ng Carmen Cebu, Tixero Peñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama T V, Dodo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amora ng Candijay, Bohol, Idol Gier, Boss June Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjel Ragasan, Dalyao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal.
ay namutan ni mama ni sa dali. Mayo, pili ako siya ato ba? Mayo gid siya. Kita beauty. Isa pa.
Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsoon ng O F W nga padayon naga suporta sa Mugat Dama T V, kay Damahan T V ng Dubai, Camilo Acosta, Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lashan, Germany, Ripi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron, Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amora. Shoutouts. Og daghan di kayong salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi ni atong gamay nga channel, kay Boss Prido, Boss Terry, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Dorian San Miguel. Daghang kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa Mugat Dama T V. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys, ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Og shoutout po dahil sa tanang ano, Damador dahil po sa may Digos City. Ilabi na kay Boss June Bagaan, ang ilang presi- presidente. Sa may Asuncion, kay Steve Angkog, ug sa may Carmen, kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Og daghan kay salamat po no kay Boss Ilil Tayong sa iyang dakong pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Sir Ilil Tayong, daghan kay salamat. Sa may Samal, kay Porto ng Samal, ug sa may Sasa, kay Bitud Hinilaso.
Sa may Kidapawan, kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mintal, kay Toots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco, kay Goodmalin, kay Rinske ng Tibungco, ug kay Robert Laguna, shoutouts. O gilabi na diha sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, kay Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Dugatos suportahan niyang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. O gilabi na diha sa may Samal, kay Porto ng Samal, ug sa may Sasa, kay Bitud Hinilaso, shoutouts. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores, ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako, kay Jomar Cahigas, Mario Siliado, kay Boss Boy Contento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador po dahil diha sa may Nabunturan, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dogas, kay Tagno, kug kay Rinwin Montisilio, shoutouts. Og katong wala na shoutout sa sunod na nato nga mga videos dula ni Oca ng Mankilam sa Yellow versus Frankie ng La Pilipinas sa Pula.
Tablang yellow.
Panalo Franklin ng La Filipina.
Tabla raman ta. Oh.
Ah, daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.
Tabla raman, tabla raman ta. Mapunta nagdaog.